Hello guys, dahil usong-uso ngayon yung maraming aksidente lalo na sa motor. Ito yung mga safety tips ng motor. Una, always wear your helmet. Siyempre, kailangan you choose a helmet that meets the standards naman, no? O matibay. Pangalawa, know your limits. Alam mo dapat yung limit ng motor mo. At pangatlo, always keep distance. Kaya nga may nakasulat sa likod, no? Distansya lang, pre. Pang-apat, always watch your speed. Kailangan, alam mo kung ano yung limit ng speed mo. Huwag puro hororot ng motor. At all times, sundin mo yun kasi may nakaposted naman. Panglima, avoid blind spots. At always mong gamitin yung day and night headlights mo. Pang-anim, use your signal kung ikaw ay liliko sa kaliwa o sa kanan. Pangpito, use both brakes. Gamitin mo yung brakes mo ng pareho by applying them slowly and steady. Alam mo na. So ngayon, dahil alam mo na yung mga safety tips para sa mga nagmumotor, sana lagi kang mag-ingat sa biyahe ng buhay at huwag kalimutang magdasal. Maraming salamat po. Sana nakatulong.